What's up sa inyo mga ka-farmers? So ganito pala ako guys, magbenta ng mga manok dito sa amin. I-display ko lang sa harap. Ayan o. 170 per kilo ang benta ko niya. Dito sa amin kasi medyo mahal talaga, kasi mahal talaga ang feeds dito sa amin sa probinsya ng Aurora. Kaya yan yung presyo ko dyan guys. So ganyan lang siya, naka-display lang. Nabebenta naman lahat. Ayan ano, so talagang malungkot ako ngayon dahil tingin ko kikita man ako pero konti lang. Siguro mga 1,000 lang dito sa aking 20 heads. Ay, hindi pala 20 heads, bali 18 heads lang pala sila dahil namatay yung isa, tapos yung isa maliit, kinatay na namin guys, inulam na lang namin kasi hindi naman mabibili yon. Ito na yung mga maliliit natin pala. 36 heads, namatay yung apat. So hindi talaga maiwasan guys yung may mamamatay sa mga ano natin, alaga na ganyan. So dapat ihanda mo rin yung sarili mo, huwag kang masasaktan ng husto pag may namatay ano. So ayun lang, update ko lang guys ano, sa mga ano, kwinenta ko yung kilo kasi nila, nabansot talaga. 1.6 lang, 1.7 yung pinakamabigat na. Grabe, napakalungkot. Dati 2.3, 2.4 ganon ang kilo. Sa loob ng 35 days pa lang yun. Ngayon 38 days na, pero yun, wala. Talagang luging-lugi. Ay, hindi naman lugi, may kita rin pala. Kaso maliit nga lang. Okay lang din kaysa wala namang ginagawa, no? Nasa backyard lang naman siya eh. Hindi mo naman siya kailangang pag tuunan talaga ng buong araw mo dyan. Kakaalaga sa manok. Bigyan mo lang ng pagkain, okay na. So ayan, sa mga mag-aalaga po ng manok, talagang tiis lang po tayo. Mahabang pasensya rin po kailangan para maganda yung mga ating manok. So yun lang po. Bye bye.